Hello Pag-ibig members, it's me Angel. Welcome back sa aking YouTube channel. Ang tanong mula kay, ay tago ko na lang yung name niya guys. Sabi ni Sir, "Good day po ma'am, ask lang po. Kung ang nahulog ko na kay Pag-ibig ay 120,000 sa 12 years ko sa work ko. Kung mag-loan po ako, makukuha ko po ba ang 90% ng naihulog ko? Thanks po." Okay, noong May 15, 2025, naglabas po ng anunsyo si Pagibig Fund para sa kanilang mga members na tinataasan na po nila ang percentage ng ma-loan, no, from 80% mula sa kabuuang Pag-ibig regular savings to 90%. So 90% na siya. Ngayon, itong sa nag-comment, kung totoo nga sir na ang iyong total regular savings ngayon kay Pag-ibig ay umabot na po ng 120,000 pesos, tapos wala kang pending unpaid loans or calamity loans or housing loans, no? Kapag mag-loan ka, yes po, ma-avail mo ang 90% ng 120,000 pesos. So, ang 90% ng 120,000 pesos is 108,000. So, ibig sabihin, ang maloloan mo po ay 108,000. Pero, i-sure mo na meron kang 120,000 kay Pagibig Fund. Ha? Kasi baka mamaya sabihin mo, oh, naka 12 years na ako. Pero yung buwan ba na yon, yung mga contributions mo with Pagibig Fund, narimit ba lahat yan? Yung amount ba, consistent ba yung amount mo o paiba-iba ka ng amount sa contributions mo? Okay? At para ma-sure ka po, sir, open ka ng iyong Pag-ibig virtual account, makikita mo doon ang iyong total regular savings with Pag-ibig. So kung makikita mo doon, yan nga ay 100,000 pesos, meron ka nang naipon na ganyang amount, yes, kukunin mo lang ang 90%, yun ang ma-avail mong loan kay Pag-ibig. Okay po? So another questions, ito naman mula kay Sir Kirby. Sabi niya, "Good evening ma'am. 4 years contributions, magkano ang first loan?" Ito Sir Kirby, hindi kita mabibigyan ng amount dyan. Kasi kahit pa sabihin mong 4 years contributions, yung 4 years ba na yan, consistent ang monthly contributions mo? Yung 4 years ba na yan, consistent ang amount ng contributions mo? Or baka naman mamaya may paiba-iba? Especially po before, ang minimum contributions lang natin with Pag-ibig ay 200 pesos, di ba? 100 kay employer, 100 kay employee. So, kailan lang sila nag-increase? I think this year or last year ba? Last year ata, nag-increase sila ng 400, di ba? 200 kay employer, 200 kay employee. So, dati talaga, 100, 100 lang.
So, ang kailangan mo lang gawin naman dito, actually madali nyo lang talaga guys ma-check kung magkano yung maloloan nyo sa Pag-IBIG. Basta meron kayong Pag-IBIG virtual account. Kasi makikita nyo dun ang total regular savings nyo with Pag-IBIG. Okay, kung makikita mo dun, meron ka ng 10,000 pesos, kukunin mo lang ang 90% ng 10,000 pesos. Yan yung maloloan mo with Pag-IBIG Fund. Kung makikita mo dun ay 5,000 pesos lang pala tong naiipon ko pa ngayon kay Pag-IBIG. So, kukunin mo lang dun ang 90% at yun ang maloloan mo kay Pag-IBIG. Okay po, Pag-IBIG members, madali lang ma-check ngayon guys ang kung magkano ang ma-loan nyo sa Pag-IBIG. As long as wala kayong unpaid loans, no? Basta malinis yung records mo, as in wala kang mga hindi pa nabayarang loans. So makikita mo lang doon yung total regular savings mo guys. Tapos kunin mo lang yung 90%. Pag mag-loan ka, yun ang ma-avail mo. Alright, Pag-IBIG members, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.